Habang tumatambay ako dito sa itaas ng barko at nag-aantay na umalis na, eh, napansin ko ito si Kuya namimingwit dito sa pier. Nakita nyo mga idol, oh, may huli talaga. Nandito nga pala ako sa taas ng barko mga idol at inaantay na umalis na kasi babiyahe tayo papuntang Luzon. At nakasakay na nga pala tayo dito sa barko na Starlight mga idol. Bali yung biyahe natin, uh, Caticlan Port to Batangas Port, tapos sakay na lang bus at papuntang Manila kasi magtatrabaho tayo dun mga idol. At syempre sasabayan din natin ng pagbablog yan. Kaya dito ako sa taas at inaantay na umalis na. At ito na mga idol, uh, gumalaw na yung mga crew. Kinuha na yung lubid na nakatali dyan sa, sa pier at yung angkla inangat na para makapagbiyahe na tayo. At ito na nga yung hudyat mga idol, napapalis na yung barko kasi nga umandar na yung makina. Ito yung inaantay ko, inaantay ng mga pasahero. Kaya masaya isipin na magtatrabaho na tayo, meron tayong extra income. Pero malungkot din talaga kasi nga maiiwan natin yung mahal natin sa buhay. Maiiwan natin yung asawa natin, yung anak natin. Pero iniisip ko na lang talaga na itong lakad ko mga idol, eh, para din sa kanila. Siyempre may kinikita din tayo sa pagbablog pero kinakapos tayo mga idol sa babayaran pa lang. Sa bayaran natin monthly, sa wifi, sa kuryente, sa budget namin. Kaya kailangan din natin. At siyempre makapag-ipon-ipon din tayo mga idol. Kaya luluwas tayo ng Manila mga idol para magtrabaho. At gumalaw na nga paabante yung barko mga idol habang nakatitig sa atin yung buwan. At siyempre aabangan din natin yung Bloody Moon mamaya mga idol habang nasa barko tayo. Matik yan mga idol, kitang-kita talaga natin yan lalo na kung sa gitna tayo ng karagatan. At habang naglalakbay yung barko mga idol, ipumasok muna tayo dito sa ating pwesto mga idol. At napakaganda talaga ng barko ng Starlight kasi mayroon kaming sariling ah, higaan dito mga idol at the aircon pa. Ito nga pala yung pwesto natin mga idol. Mayroon din tayong ilaw dito. Kaya yung gagawin natin, ah, magpapahinga muna tayo ng konti mga idol kasi nakakapagod din. At sadyang uh, hindi tayo sanay talaga matulog sa biyahe mga idol, kaya lumabas talaga ulit tayo. At ito, nasa lubong namin yung barkong Tugo mga idol, napakaganda talaga. At nakikita ko pa talaga yung mga view sa mga isla mga idol tulad nito. Iyan yung isla ng Boracay mga idol. Uh, ilaw lang yung makikita natin yan kasi napakadilim mga idol. At tumatambay na rin ako dito sa rooftop ng barko mga idol at pinagmasdan yung buwan at yung simoy ng hangin inano natin kasabay ng cup noodles at biscuit mga idol. Bali ito yung pampawala natin ng pagod at pampawala ng lamig mga idol.
At muli ko nga pinagmasdan itong dagat mga idol, kaso nga napakadilim talaga kaya gin-check ko muna yung tsinelas nating Havaianas mga idol. At ayan na nga, kompleto pa, kompleto pa yung pako mga idol. Ayan, pupunta tayo ng Manila kasama yung tsinelas natin na may pako. Importante makapunta tayo dun mga idol. At ito na nga yung Bloody Moon na tinatawag mga idol. Tingnan nyo yung buwan, pulang-pula yan mga idol. First time din natin to nasaksihan mga idol. At hindi na nga ako bumalik sa higaan natin mga idol. Dito na lang ako sa labas ng barko tumatambay, nag-uusap ng kasama ko uh, habang nagkakape at kumakain ng biskwit mga idol. At ito na nga mga idol, natatanaw ko na yung Batangas Port mga idol. Napakasarap ng feelings mga idol na malapit na kami sa destinasyon namin. Pero malungkot talaga kasi nga namimiss ko na kagad yung anak at asawa natin. Pero okay lang yan mga idol, uh, kasi nandito na tayo at wala na talagang atrasan to mga idol. At dumating na nga kami sa Batangas Port mga idol. At yung time na yan mga idol, eh, naghahanda na kami para bumaba. At ayan na nga mga idol, pababa na nga pala kami mga idol. Papunta na kami sa bus namin.
Why? Pero hugot sa utang ay.
At sumakay na nga ulit kami sa bus namin mga idol, papunta ng destinasyon namin. Yung bus namin mga idol, eh, hihinto lang to sa Alabang, tapos susunduin kami papuntang Parañaque. At yung time na yan mga idol, eh, ayan, paalis na kami ng Batangas. At itong video na to mga idol, eh, sinundo na talaga kami, nasa van na kami niyan papuntang Parañaque. At yan pala yung building na aming pagtatrabahuhan mga idol. Yan, napakataas niyan mga idol. Kaya abangan na lang ninyo yung next video natin mga idol. Hanggang dito na lang yung video natin kasi nga mag-check-in muna kami dito. Thank you mga idol.